Okay, may gawa po ako ngayon. Rusi one fifty. Ah, sira ng stator. Ganito kasi pag replacement talaga. Ito nalusaw sa kanya, oh, yung hinang dito. Yan. Lusaw yung hinang dito, ginawa ko, tinapan ko na lang bagong wire kasi wala na, maiksi na yung dating wire. Pwede pa naman yung stator, ang problema, sunog tong kabila, nalusaw yung hinang. Kaya inipit ko na lang siya dun sa may mismong ano niya. Yun. Kasi wala akong panghinang na dala rito at wala rin masasaksakan. Kaya inipit ko na lang. Pwede naman yan. Hindi naman basta-basta matatanggal yan. Pero bumili pa rin yung may-ari ng bago. Ngayon, pagdating niya rito, tatanungin ko siya kung gusto niya pa rin ikabit to o yung bago na. Wala. Ganito talaga pag replacement. Yan ang lagi nadadali, pinakahinang. Yung hinang niya rito, nalulusaw sa init. Ang bab-, masyadong madaling malusaw yung lead na ginamit dito. Hindi kagaya ng mga sa original stator, talagang hindi agad natutunaw yung pinakahinang dito. Siya, hindi, lusaw agad eh. Kaya kung ano, kung may budget lang din kayo, doon na kayo sa orig. Pamatagalan naman yun. Sulit pa rin. Tinanggal ko na siya rito, dito ko na siya kinat. Mamaya ko na itatap mamaya pagdating. No choice.
May pag
Okay pa naman to. Pero depende na sa may-ari kung gusto niya pa rin to. Kung ayaw niya na, edi tatabi ko na lang. Kasi sayang din naman. Yung starter niya, may kakalawang. So, yun. At ako eh, nasakit ang ulo, mamaya-maya na uli. Bili muna ako ng Biogesic o gamot dito. Bye-bye.